Ayan. Namamasura na po si Kaba. <laughs> Namamasura.
Ibablag na naman kami.
Ito na yung
Talaga ang buhay namin. Akala niyo masarap ang buhay, ha? Ito, benta kami ng bote.
magbebenta sila ng bote.
Akala niyo masarap ang buhay, no?
Ayan, sa Europe yan siya. Oh. Si Mac.
O, tinan mo ako. Hirap ng buhay dito, ganito kami.
Hala, hindi ko nadala yung... Hala.
Dito muna sa loob. Mamaya may dumaan ng mga ngalakal. Ang dami niyan.
Ipantayan mo muna dyan.
Tapos magandang view pala dito.
Yung ganda ng view.
Kaso lang walang ano. Kuya, wala lang ano.
Ah, walang blind.
Wala lang blind spot. Sunog ka dito pag umaga. <laughs> Bibilad ka dito.
Hi everyone! Kamusta ang lahat? So ayan po yung mga kaganapan po ngayong araw po. Ayun, yung mga kasama ko, nagkuan sila, nag nagbenta sila ng mga bote dito. So dito sa bandang Europe, isa yung bote is normal lang yan dito. Pwede kang magbenta niyan kasi pag, uh, pera na rin yan siya. Tapos ayan po yung yung kuan namin sa accommodation, yung manager nagpatulong siya na uh, dalhin namin yung yung cabinet na yan, napakalaki, sa fifth floor daw. So ang rami naming nag kuan yan, nagdayong or nagbuhat. Puro mga Pilipino, tapos inatid namin sa fifth floor, napakahirap pero ayan, tapos na siya. Tapos nung gabi nun, ayan pala si Jojo, dumating na siya sa Europe.
Mag magtram ay magbolt na lang ta bayari ha. Magbolta para magdali ta ba.
So sinundo ko sila kasi nagutom sila, pinakain ko sila sa accommodation namin.
Sige pura man. Pag-hi sa
Hi, welcome to my vlog.
Tapos ayan si Jojo Tugade.
basta makalaban ko.
Yan yung kasama ko dati sa Saudi Arabia. So welcome dito sa bansang Europa.
Mapatudto pud bisa sim unsa pag dili pag-register di man kabalo.
Anong masasabi mo, kaibigan?
Dili man na i-register. Hello.
<laughs> Char!
So
Ayan po sila. Sinundo ko sila kagabi kasi gusto nilang gumala daw kasi hindi sila sa city ma-assign. Doon sila sa sa province. Nakakuha na sila ngayon. Nagbabiyahe na sila sa province. Kasama ko pala siya dati sa Saudi Arabia way back twenty ten to twenty twelve. Tapos tatlo yung kasama nila. Apat sila pero yung isa na hold daw sa Qatar kasi kailangan po daw ng, ng exit visa yung company niya. Iwan ko kung ba't, uh, ba't din siya nag-resign ng maayos. So na-hold daw yun. Tapos naiwan yung tuyo ko, sayang. Pero okay lang, nagkuan uh, sila.
na mag-book, ah, sa nine daw yung flight niya. So ayan, pagka umaga niyan, nag-duty na ako pa day two ng aking part-time po dito sa bansang Croatia. Hindi po tayo pinabayaan, thankful po tayo kasi ma-, may trabaho tayo while waiting po sa aking kuan, sa bagong trabaho. Kasi antayin ko pa yung bago kong work permit. So yung work permit pala dito is, ah, one to three months po yung antay. So tambay ako ngayon, pero at least may, may part-time ako, everyday na siya. Sana all na. Ang swerte ko lang nga dito. Tapos Sabado, Linggo, close naman yung part-time ko. Parang day off ko na rin yun siya. Thankful pa rin ako kasi hindi ako pinabayaan ni God. Charis! So laban lang tayo sa lahat ng pagsubok na dumating kasi pag pumunta ka dito, iba-iba po yung, ah, madadatnan mo. Pagkatapos niyan, umuwi na ako. Tapos pumunta ako sa Savski Most kasi magpakuan ako, magpascan ako ng offer letter ko sa bago kong employer. Kailangan kong i-sign kasi hindi ako makapunta bukas sa office kasi may trabaho nga ako umaga. So nag-scan na lang ako tapos i-send ko na lang doon sa office na may kuan na siya, may signature. Ito pa, dito pala ako nakapa kuan, nakapascan sa Savski Most. Ang layo niyan pero pinuntahan ko na lang kasi nakatry kasi ako dyan dati nung nag-scan din ako ng mga requirements ko. Ito po yung pinakadulo sa Savski Most Station. May malapit dyan na kuan sa parang computer shop or, ah, basta mga sa paaralan siya, may kuan sila shop ng computer din na pwede sila mag-scan, pwede sila mag-print. So dyan na ako pumunta. Pagkatapos umuwi na ako niyan sa bahay. Tapos ang, ang ulan ngayon dito sobra. Tapos hindi ako nakadala ng payong. Pero may extra shirt ako. Yun na lang yung pinan, eh, pi-, nilagay ko sa ulo or pandong or ginawa kong cap siya. Tapos ayan po, nag-aantay na ako, tapos na ako niya, nag-aantay na ako ng tram, pauwi na ako sa aming accommodation na, na malayo-layo pa po. Dito ako nag-print, ayan po yung kuan nila, yung shop nila. Tapos sa, uh, ayan po, umuulan po ngayon dito. Magsa-summer na talaga yung parang last na po na ulan dito. Tapos yan yung mga train dito.
Ayan po yung sinasakyan or tram yung tawag sa Croatia. Yan yung, yan yung mga transportation dito. Either bus or tram lang po papunta sa trabaho. Uh, unlike po sa Middle East, di ba, kuan sila yung parang may bus, bus sundo, hatid sundo sa bus dito, wala. More on lakad po dito at saka tram. Kasi yung mga tram po is eh, hindi man yan siya ta- talaga sa location mo kasi may daanan lang yan yung mga tram. Yung part-time ko pala dito is uh, kuan ako, tagahugas ako sa isang uh, family business na restaurant na maliit. So, at least uh, meron din akong kita kahit papano, kahit matingga ako ng tatlong buwan, at least may part-time ako. Uh, yung kahapon, pangalawa ko na to na araw, yung kahapon na sahod ko is forty-five. Ngayon parang dinagdagan ni tatay, fifty yung binigay niya. At least okay na rin, at least may allowance allowance ako dito while waiting po sa aking work permit. Tapos ayan na po, pauwi na ako niyan. Dito pala yung kuanan, dito ako nagpa-print or nagpa-scan ng aking uh, job offer. Tapos uwi na rin ako niya ng bahay. Ayan na po, dito na po ako mag-stop. Dito po yung stop station, may nakalagay po dyan na Sheraton. Malapit kami kasi yung accommodation namin, ayun lang sa unahan oh. Yung bahay na yan dyan, parang apartment. Dyan kami naka- naka-accommodation. Dapat dito ka bababa sa Sheraton na station. Ayan po, uh, napaka-traffic ngayon dito kasi umuulan siya. Pag hindi naman umuulan, hindi traffic. Iwan ko ngayon ang traffic ngayon kasi maulan nga. Tapos uh, madulas yung daanan. Patawid na lang ako niyan kasi doon sa tawid yung bahay namin, yung accommodation. Pero aalis na rin ako dito soon. So yan yung aabangan nyo, pangpitong lipat na naman. Ito yung Sheraton Hotel Zagreb. Diyan ako nagtrabaho dati pero na-assign ako sa Dubrovnik. Tapos nung winter, binalik ako dito. Tapos uh, nilipat ako sa ibang uh, hotel. Pero same lang siya. Maestra lang yun. Same lang siya. Tapos ayan po, to, tumawid na ako.
Tapos, ayan. Uh, ayan na po yung accommodation namin. Si, ayan si Sil, o, papasok na ako dyan yung accommodation namin. Tapos, mag-aantay na lang ako ng work permit. Tapos, tambay ako ngayon kasi hindi ka pwede magtrabaho na walang work permit po. At iyan po yung kuan dito sa bansang Croatia. Tapos ito yung accommodation namin. Aakyat na ako ng elevator kasi nasa fifth, uh, fourth floor po yung kwarto namin. Pero alis na rin ako dito soon pag i-pull out na ako ng agency kung saan ako ma-assign or doon ako sa bago kong company na naman na accommodation. So abangan niyo ang paglipat ko. Pang pitong lipat na po ito ng accommodation. Yan yung pinakamahirap dito kasi <laughs> kung ang rami mong mga gamit, napakahirap kasi ang dami mong dalhin. Tapos ayan na po yung accommodation namin. Hindi ko na binidyo sa kwarto, baka malaman nyo, charos. Ingat ang lahat, God bless you everyone.